Oh, waya. Ikaw ay second coming of Santo Nino. Bakit ikaw ang napili? Sige nga, ikaw, wala pinag-aralan, ginawa presidente.
Hindi nga po ako nakapagtapos ng pag-aaral.
You are the reincarnation of Christ.
Bata pa po ako.
Kawawa ka naman.
Bakit?
Tanungin kita, bakit ka tinatawag na Haring Agila?
Dili.
Inimbestigahan ng Senado ang mga kaso ng umano'y panggagahasa, sexual abuse, forced labor at child marriage ng isang kulto sa Socorro, Surigao del Norte. Ang sitio Kapihan ay nasa loob ng Barangay Siring na nasa loob naman ng munisipyo ng Socorro. Pinaniwala daw ng kulto ang Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI na si Jey Rence Quilario daw ay isang messiah. Mayroon silang mga 4,000 members sa isang gwardyadong lugar sa bundok na tinawag na Sitio Kapihan sa bayan ng Socorro.
Yung pagka-presidente ko ng Socorro Bayanihan Services Incorporated ay hindi ko po kagustuhan. Yung kung hindi lang yung aming presidente na si Rosalina Tarok, hindi ako tatanggap ito. Kaya pakinggan niyo po ako kasi hindi ko po magagawa yan. Bata pa po ako. Hindi nga po ako nakapagtapos ng pag-aaral.
Kawawa ka naman.
Bakit?
Anong nangyari dito sa'yo?
Bakit?
Ginagamit ka lang na figurehead yan. Tapos tagasalo ka sa lahat ng problema.
Bakit?
Wala ka palang, ano ba?
Bakit po sir, Your Honor, na
Tanungin muna kita. Bakit ikaw ang napili? Sige nga.
dahil po ni Rosalina Tarok.
Bakit ka nga napili ni Rosalina Tarok na you are totally out of the picture? Lumabas ka lang nung sinabi na mayroon kang powers. Bakit ka ikaw napili ni the late Tarok, yung lola ni attorney?
Yun nga yung hindi ko alam bakit ako yung pinili.
Ano, tanongin mo, hindi mo alam. Imposible hindi mo alam. O, gagano ka lang, tutunganga ka lang, bakit ako? Siguro nagtanong ka. At siguro may alam ka, bakit ikaw pinili? Sige nga, you share to this committee.
Hindi.
Open tayo dito. We will hear you. Naintindihan namin yung guwan mo, yung handicap mo. Naintindihan namin. Sige, mag-share ka sa amin. Bakit ka ikaw ang pinili?
Yung kapagsasabi lang po si Atty. Rana yung apo niya. Yung apo niya.
Kaya nga, bakit ka nga ikaw napili?
Yun nga yung
Sa kabata-bata mo, sige, makinig ka. Bata ka, wala kang alam, inosente ka. Whereas nandyan yung mga Kung sa atin pa sa kuan, maalam, mga matatanda na maraming alam, Doctor of Education, bakit ginawang Vice President lang? Ikaw, na wala pinag-aralan, ginawang presidente. Kaya tinatanong, binabalik ko sa yung question, bakit ikaw ang pinili nung namayapang dating presidente?
Pwede ko magbisaya.
Sige, sige, magbisaya ka. Sige.
Mao na yung pangutana nga okay bawo sa unsay gi kuan ni Rosalina nganong gipili ko nga ako usa ra man ko ka bata, 22 years old mo, 23 pa man ko.
Okay, sige. Bata ka, 22 years old, pinili ka. Ganito na lang. I will provide you with the answer. Hindi ba pinili ka dahil of your extra powers? Dahil ka makakakumand ka ng following sa mga tao dahil naniwala ang mga tao ng kapihan na masave mo sila sa lahat ng katalagman, lahat ng masama pangyayari sa mundo dahil you are the reincarnation of Christ.
Hindi po yan kasi kung totoo po yan, Your Honor, may FM radio station kami.
Ano?
May FM radio station kami, nagsulti-sulti na unta ko sa FM radio station nga ako Messiah, ako Jesus. Ing tahod mo gud ng mga tao, yung respeto gumikan sa pag ni Rosalina, ang pagtahod nila gumikan sa pagtahod nila Rosalina ni
Dahil sa anong tawag niyan? Dahil sa respeto nila kay Rosalina, yung mga tao, ikaw ang binoto, ikaw ang pinili dahil ikaw ang gusto ni Rosalina. Yun lang.
yun yung nahaong na yung naibawan, Your Honor, nga si Rosalina nagkuan gani maglisod pa kog dawat ani nga katungdanan, Your Honor, kay usa pa ko kabatan-on wa pa gyud ko eh.
O, yeah, tinatawag ka na Haring Agila.
Tanungin kita, bakit ka tinatawag na Haring Agila? Dili, uya ko tawaga nga hari sa Agila, uya ko tawaga ana, Your Honor.
Ha? Oh, waya. Imposible yung waya nga.
Ang ilang gitawag nila, Your Honor, is Senior Agila.
Ah, Senior Agila, sige. O, bakit ka tinawag na Senior Agila?
Kasi yung Senior Agila is screen name na is as a music nag composer, nag-compose ako ng kanta.
Composer ka, Senior Agila ang tawag sa'yo. So walang relasyon yan sa paniniwala ng mga tao ng kapihan na ikaw ay tawag ito, second coming of Santo Nino, or ikaw ay gamot ng may sakit.
Hindi, wala po kinalaman yan po.
Ha?
Yung talento ko, binigay po yan ng Panginoon.
Anong talento na yan?
Yung pag-music.
Music. Kumakanta ka?
Opo, opo. Kumukompose.
Ah, compose.
Mr. Chair?
Yes, go ahead. Go ahead.
Mr. Chair, Senyor Aguila, sino bang pumili sa iyo? Si Ma'am Rosalinda ba or si Mr. Galanida?
Hindi po si Mr. Galanida, si Rosalina po, Your Honor.
Pero sa kondukta po ninyo sa buong maghapong ito, 8 oras na halos. Ito isang huling pagkakataon na iligtas nyo ang sarili nyo sa harap ng mata siguro ng komite.
Paniwalaan niyo naman ako, Your Honor.
Inuutusan lang ba kayo ni Mr. Galanida?
Hindi po. Hindi po.
Salamat tayo, Mr. Chair. Last chance.
Pero, nagtatanong ka kay Mr. Galanida kung anong mga desisyon na gagawin mo. Yung humihingi ka ng advice sa kanya.
Kasi si Mr. Galanida po, yung, ano, yung one, Your Honor, yung Secretary General noon na yung may alam sa
Eh, kaya nga, ako nga, hindi ako naniwala.
Mr. Chair, kung mapapansin nyo, kumukulog.
Ha?
Senyor Aguila, baka pati yung langit sinasabi, magsabi na po kayo ng totoo sa komiteng ito. Kasi kanina, Mr. Chair, mayroong mga himala ng ibon, ng ulan.
Kumukulog.
Eh, ngayon po, kumukulog.
Ano?
Your Honor, gusto gani ko muhuman og eskwela, ko mo eskwela.
Anong grado mo?
Ako, high school graduate ako, Your Honor.
Anong grado? Ha?
Second year high school ako, Your Honor.
Second year high school.
Oh, high school. Gusto pa gani ko magnapa ko yung mga pangandoy sa akong kinabuhi. Hindi ako pangutana nga nung gipili kong presidente sa bayanihan.
Alam mo, kaya nga eh. With the way you speak, hindi ko maniwala na you can manage SBSI composed of more or less almost 5,000 people, tapos ikaw ang leader.